Hello po mga kasari, kumusta po? At ito na naman tayo ang nagbabalik, Marylou D Vlog. Kasi nga guys, meron lang akong konting ibahagi. So ayan, kasi kanina dumating na rin naman si P M F T C. Maaga talaga ang dating ni P M F T C at yun nga, pag dumating yung mga items natin, yung mga paninda natin. So ayan, binabayaran natin ng tama, no? Dapat protektahan natin yung ating mga paninda sa mga taong mapagsamantala, kaya ito ibabahagi ko lang. So ayun nga guys, medyo malaki-laki yung binayaran ko kasi nga doble yung kinuha kong sigarilyo nung nakaraan kasi nga sabi nila two weeks ang balik nila. So ayan, malaki yung binayaran natin kanina. So ngayon, konti na lang yung kinuha ko, mga ilan-ilan kasi marami pa akong Marlboro Red. Kasi ang mabinta kasi ngayon Camel ang mabinta, no, na natalo na si Marlboro. Kaya ayan, tansyado na lang yung kuha ko sa P M F T C kasi nga every week naman daw sila na pupunta dito sa ating tindahan. Kaya ayan, sakto lang yung kinuha ko kasi mayroon pa naman ako ditong mga natirang mga stocks. Kaya ito guys, habang hindi pa nagsidatingan yung iba kong mga delivery, kasi ngayon ay araw ng Sabado, June twenty-eight, twenty twenty-five. Kaya pag araw ng Sabado talagang busy, marami magsidatingan ng mga delivery natin, no? Kaya dapat nakaready din tayo sa mga pambayad natin. So habang inaantay ko yung aking mga iba pang mga deliveries guys, si Puregold tsaka si Rebisco product. So ayan. Kaya ito, habang hindi pa nagsidatingan yung iba kong mga deliveries, ay meron lang akong konting ibahagi guys para magkaroon din ng konting idea at aral para iwas lugi. Kaya kailangan protektahan natin ang ating sari-sari store sa mga ganitong ugali ng mga customer. So ganito nga ang nangyari guys, kagabi nakasara na yung aking tindahan, nakaligpit na. So hindi ko lang pinatay yung ilaw kasi nga mayroon pa akong mga kinukulikot dito sa loob, mayroon pa tayong mga nililigpit, nagbabaka sakali lang tayo, baka mayroon pang humabol na customer, di ba? Total hindi pa naman tayo natutulog, mayroon pang ginagawa, kaya binuksan ko pa yung ilaw sa labas. Kasi nga guys, kinabukasan wala naman pasok ang aking anak, so nag-extend ako ng oras, no? Kasi dapat ang sarado ko alas nuwebe lang pag may pasok yung anak ko para matulog na kami ng maaga, no? Kasi pagdating din kasi ng alas nuwebe ng gabi ay wala na rin naman masyadong katao-tao sa labas. Kaya sinasara ko na rin ang aking tindahan. So dahil nga Sabado ngayon, kaya kagabi nag-extend ako ng isang oras, baka sakali makabinta pa, may humabol. So ito na nga ang nangyari dahil nga may niligpit ako dito. At yun nga, may nagsisigaw-sigaw na sa labas. Siyempre pag may bibili talagang <laughs> mapapangiti tayo. Mayroon pang humabol. So, pabili, pabili, pabili. Kaya nagmamadali pa talaga siya, pabili, pabili. Tapos nilabas ng anak ko, ng, is-, ng anak kong panganay. So ano po yun? Pautang ng gin. Narinig ko yung pautang guys, kaya bigla akong napalabas. Kasi akala namin bibili. Madaling madali pa kami, akala bibili. So utang pala.
So ayun, talagang bigla akong napalabas kasi pagod na pagod pa ako nung kagabi guys, kasi naglaba ako ng uniform ng anak ko kasi nga paggabi, pag wala na masyadong customer, so sinasabay ko yung paglalaba kasi hindi lang naman tayo tindera, so nanay pa tayo, kaya pag alam natin na wala masyadong customer, so sinasabay ko paglaba kagabi kasi nga ngayon hindi ko na maharap ang paglalaba ng uniform ng anak ko kasi nga magsidatingan yung aking mga delivery. So ang dami natin i-display, ang dami natin ligpitin, ang dami, ang dami kong gagawin, kaya di ko na yung kaya, di na natin kaya, kaya kailangan natin gawin yun, no? Kahit pagod na tayo, kailangan ko pa rin maglaba para wala na akong iisipin. So ayun nga guys, sabi nga niya na pautang, kaya lumabas ako, sabi ko. Tiningnan ko yung mukha niya, hindi ko talaga siya kilala, hindi ko matandaan yung mukha niya, hindi ko makilala na bumili dito, hindi ko customer. So sabi niya, pautang ako ng gin. Hindi ako kumibo, tinitingnan ko yung mukha niya, hindi ko talaga siya makilala. Sabi, kaya sabi niya, siguro na pansin niya, no? Sabi niya, kilala ko ng mister mo. Ako si ganito, sabi niya gano'n. Kilala niya ako, kaya yan. Kaya uutang ako ng gin, sabi niya gano'n. Ay ko, ay pasensya na po, di na ako nagpapautang. Siyempre, pag gano'n, hindi mo kilala, siyempre talagang gano'n ang sasabihin ko, hindi ako nagpapautang. So, ang sabi niya guys, napaka-demanding pa niya. Sabi niya, gisingin mo yung mister mo, sabihin mo na ako si ganito, asawa ko si ganito, kilala niya ako, gisingin mo siya, sabi niya gano'n, napaka-demanding pa. Sabi ko naman sa kanya guys, ay eh, pasensya na po, di na po ako nagpapautang. Talagang nakakainit ng dugo talaga, uminit yung dugo ko. Napaka-demanding. Gusto pa niya gisingin ko si mister para lang sa kanya. Eh, hindi nga siya nabili dito sa aking tindahan. Kahit isang beses hindi nga siya bumili dito. Tapos pagdating sa utang, pupuntahan ka kahit malayo para utangan. Talagang ay, nakakagigil guys, no? May mga taong mapagsamantala. Siguro akala nila mauto-uto nila tayo. So, di porket kakilala, kakilala, ganun, papautangin na siya. So, hindi talaga ako nagpapautang guys. At syempre, hindi ko ginising si mister kasi nga maaga ang pasok niya. Kaya nga maaga siya natutulog dahil alas siyete ng umaga yung pasok niya. So, ang gising niya alas singko, no? Kaya ayan siya nang bubukas ng aming tindahan kasi minsan nagigising ako alas sais kasi ayan, kailangan ko nang tumayo kasi nga ayan, magre-ready na siya para sa kanyang pagpasok. Kaya ako nang papalit. Kaya ako, nag-extend ako ng oras para baka sakali may bibili pa. Nagpupuyat tayo, nagsasakripisyo, tapos pupuntahan tayo para uutang. So, talagang nakakagigil, pero di naman natin pwede ipakita na nainis tayo. So, kailangan lang natin sabihan na pasensya na po, hindi na ako nagpapautang. So, ayun, nagsalita-salita pa siya. Hindi ko naman siya kakilala. No? Bahala na siya kung ano mga pinagsasabi niya. Basta, hindi talaga ako nagpapautang guys, kahit kilala ni mister. Kasi nga guys, nadala na ako. Ang dami ko nang pinautang dahil sinabi nila kakilala. Ang lalaki pa ng mga katawan, no? Tapos pupunta dito para utang ng alak dahil kakilala ni mister.
So dati, oo, pumapayag ako guys na nagpapautang ka, kasi nga kilala ni Mister. Alang-alang kay Mister, pinapautang ko, pinagbigyan ko dati. So ngayon, hanggang ngayon, hindi pa nagsibayad. So sino na stress tayo? So nagtalo nga kami ni Mister, pinagalitan ko siya na wag na wag na siyang magpapautang kahit kakilala pa niya. Buti sana kung yung umutang kagabi, nasuki ko, okay lang yun. Kasi may mga umutang na humahabol na mga suki ko, pero okay lang yun kasi nga ito ay mga subok ko na, mga matatagal ko ng mga customer at ayan nga, kahit lumagpas na sila sa limit ay okay lang, pinapautang ko lang sila ng pinapautang kasi nga pagdating naman ng sahod nila ay wala naman silang balance. Pero depende yun din guys, kasi meron din akong suki na pag lumagpas sa limit ay nagbabalance, kaya dapat ipaalala natin na ganito na po yung utang nyo, lumagpas na po kayo, ganito, para alam niya, para hindi naman siya sumobra. Ganun talaga ako guys sa aking mga paninda, para hindi tayo ma-stress pag dumating yung ating mga delivery, no? Para may, mayroon pa rin tayong pambayad kasi nga yung sahod nila, kinsinas katapusan, talagang matagal na pag-aantay. Buti sana kung mayroon kang laging pang-abono o okay lang yun. Eh kung sakto lang din yung benta mo, kung sakto lang din yung pera mo, siyempre may mga naiisip ka pang idagdag sa tindahan mo, kaya dapat sakto lang din yung papautangin mo, hindi yung unlimited. Kasi yung iba, hindi porket magbabayad, bayad naman ako te, ganito, sige, utang lang sila ng utang. Napapansin ko sa mga customer ko guys na mga ganito, siyempre pamilyado sila, dapat, dapat naisip din nila yung pamilya nila na dapat hindi sila din na masyadong nagtatagay. Kahit customer ko pa yun guys, sinasabihan ko na dapat limitado din yung bisyo kasi kawawa naman yung pamilya. Siyempre di naman habang buhay na nagtatrabaho tayo, hindi habang buhay na malakas tayo. So nangihina din tayo, tumatanda, kaya dapat pa rin talaga na mag-iipon sila, no? Mag-iipon. Kaya nga yun, lagi akong nagbablog tungkol sa pag-iipon kasi yung mga tao talagang, mayroon talaga mga tao pag may sahod, sige, punta sa tindahan, magtagay, gagala, ganun mga naisip nila. Hindi nila naiisip yung mga kinabukasan nila, na paano na lang, wala silang ipon, pag tumanda. Siyempre wala naman tutulong, no? Kundi sarili mo lang naman naasahan mo kasi may kanya-kanya namang responsibilidad. Parang hindi nila naiisip yung ganun. Guys, balik tayo doon sa utang kasi nga yung mga pinapautang ni Mister, karamihan nga hindi nagsibayad, yung iba may mga balance pa. So pag tuwing sahod, inaantay ko sa inaantay ko yung mag, magbayad sila, no? Kasi hindi kasi ako yung taong na ganun pag makita ko yung sisingilin, hindi. Pinabayaan ko lang siya kung magbayad siya. So ito na nga, pumunta na siya dahil sahod na niya.
Sabi niya, kala ko magbabayad. Ang sabi niya sa akin guys na sa susunod na lang ulit eh yung utang ko dahil ayan, may binabayaran ako, bayad daw siya ng bahay, nagpapadala siya sa, may mga binabayaran daw siyang mga utang niya na iba, so na-short na siya. <laughs> Kaya kawawa tayo, kawawa yung tindahan natin, parang hindi priority, priority niya yung ibang mga bayarin niya. So sabi ko na lang, sige po, ayan, inintindi ko na lang. Kasi nga guys, pag tuwing sahod naman niya, nakikita ko naman siya, lagi siya nagpapakasin, ang lakas naman niya magbisyo. Pero pagdating sa utang, walang pambayad. Dito naman siya bumibili pa rin sa akin ng alak, saka nagpapakasin naman siya. Kaya pinabayaan ko lang kasi at least kahit may utang siya ay hindi siya nahihiya, dito pa rin siya bumili sa akin. Hindi katulad yung iba na hindi nagbayad, hindi pa nabili dito sa akin. Yun talagang kinainisan ko. Mayroon akong siningil na ayun, hindi din nagpapakita sa iba na bumibili. Yun talaga ang kinainisan ko guys. Kaya ayan, pag ganun mga tao, wala din naman mangyaring maganda yan dahil hindi sila lumaban ng patas, mapagsamantala sila. Kaya bahala na si karma sa kanila. So ayun guys, kaya kailangan protektahan natin yung ating mga paninda, no, sa mga taong hindi marunong magbayad. So pwede naman tayo magpapautang, basta yung sa mga suki na talaga natin, yung dito bumibili talaga sa atin, yun lang ang pautangin natin kasi subok na natin. Kaya ayun lang guys, no, sana may napulot kayo konting idea. Maraming salamat po sa mga nanonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. Salamat po. God bless us all. Bye!